Good afternoon, mga kahag! This is Jenny Aguilan. Um, may share lang po ako sa inyo tungkol dito sa inahin ko na si Porny. Bale, seven year old na po siya, pang thirteen parity na po niya ito. Kaso lang, nagkaroon po ng diferensya nung one hundred days po siya. Ayan po. Hindi po siya makatayo, nanginginig siya, hinihingal. Tapos, pag nakatayo siya, nahirapan din po siyang humiga, nanginginig po yung paa niya. So, yun po, eh, sobrang worried ako. Yun, nag-alala ako kasi buntis pa naman siya, malapit pa naman na siyang manganak. Tapos, ginawa ko na, nagsisikal na ako. Nagde-dextrose powder din ako para sa